Good morning, good morning mga kabaro. Ngayon, pupunta tayo ngayon sa rally sa may pumpkin patch. Di ko alam kung pag-harvest pa sila ng pumpkin. So kasama ko yung anak ko ngayon na si Lance Ashton McGavin Ganot. Ito siya. Say hi, Dong.
Hello.
Pagod siya, pagod dahil galing kami sa fencing niya. Kaya tingnan natin kung anong nandun sa venue na yon. Balikan ko kayo mamaya. So parang nasa farm ka pag nandito ka ngayon dito sa venue na to. Talagang farm siya kasi nakikita nyo maraming mga usa, maraming mga kambing. Papakita ko sa inyo. Yan. So parang nasa province ka lang kasi ang daming puno. 20 minutes yung travel time simula doon sa bahay.
In a quarter mile, turn right onto Shady Grove Road.
Napagod si Dodong dahil sa nag-practice kasi siya ng fencing niya ngayon. Oops, sumobra tayo. So, sumobra tayo <laughs> guys. Hanap tayo ng ma-U-turn. So, nag-U-turn tayo guys. Naligaw tayo. Dito na tayo. Parang sobrang dami yata yung nag-attend ngayon. So nakikita niyo yung mga sasakyan.
Turn right, then your destination will be on the right.
Yan yung mga sasakyan na yan. So maghanap tayo ng parking. So nandito na tayo. Sobrang dami yung pumunta dito sa pumpkin patch. So mag-harvest tayo ng pumpkin. Parang ito na yung parang traditional dito kapag Halloween. Tara, samahan nyo kami ng anak ko, si Aston McGavin V. Ganot.
Where do you go?
So kung nakikita nyo, ang daming pumpkin. Yan. So ito yung ginagawa parang bungo. Yon. Kapag Halloween dito. So kung nakikita nyo, para siyang kalabasa. Ewan ko kung pwede ba igulay ito. Siguro pwede. Yan po. Kung nakikita nyo, ang daming parang traditional na dito sa US. Tara dong, pasok na tayo.
Came out today. Who did y'all work with at Raleigh Realty? Who was your agent?
Oy, sinong agent natin? Dennis. The name Dennis Delona. Did you know?
No? Name doesn't sound familiar. But, you know.
Thanks.
Welcome to grab a t-shirt if you'd like to, or some glasses, and donuts and coffee are on the side.
This is free?
Yeah. Did they get a pumpkin? Yes. No, no pumpkin. Yeah. No, it's just
This is free?
Are you with Raleigh Realty?
Oh.
Yes.
Yes.
Donuts, coffee, and
Do not. Kinikilo pala yan?
Ha?
Kinikilo, ayan oh.
Ah, 70 cents per kilo.
Siguro mas mura dito kasi galing sa farm talaga eh. Kaysa sa mga Walmart, di ba?
Oo. Oo.
Dito, galing na sa farm eh. Sige.
Wala namang pusi. Doon tayo, Dio.
Dapat hindi siya ma-short dong. Good. Sige, tuloy-tuloy hila. Oh, wala na. So, yan sila. Pupunta sila sa farm. So, pipila ka muna dito. Yan, mahaba yung pila. Then, sasakay ka doon.
Yan. Ang tawag nila is cow train. Sasakay ka dyan. Then, iikot ka doon sa buong farm. So, pasok tayo dito sa parang kuan nila. Yan. So, dito yung kulungan ng mga cow. So, walang cow, walang mga cow yata ngayon. Baka busy dong, busy yung cow. Punta ka na doon. So, pupunta si Dodong doon, no? Yan. Be careful, Dong, ha?
Polly, you want to do the
Aston, go ahead. So, bonding namin to mag-ama. Dahil si mami niya galing sa work. So, hindi siya makasama sa amin dahil pagod. Tulog. So, kami lang muna ang dalawa. So, hanapin natin yung ibang Pinoy nandito. So, hanapin natin.
Di wag mo ko ganyan, masakit.
Let's go, Dong.
Napapadulas ako eh.
Hanapin natin yung mga kasamahan kong Pinoy dito. So hanapin natin yung mga Pinoy na malakas kumain. <laughs> Hello. Hello, say hi. So nakita-kita na sila, oh. Say hi.
Gusto niyo ako magtalon sa'yo? Ano gagawin dyan?
Ay, tanggalin pala sapatos.
Ano si Gerardo?
Saan si Gerald?
Ay, yung anak niya eh.
Tanggalin ko?
Saan?
Ay, yung anak niya yun, oh. Ay, sila Gerardo.
Yan ang mga Pilipino na kasama namin.
Mga artista.
<laughs> Mga artista yan. Daming dyan. Ito yung, so ito yung ginagawang popcorn. Popcorn. Ito yung ginagawang popcorn.
Sa atin, pagkain yan dito, nilalaro lang.
<laughs>